Nagulat ang lahat sa naging pasabog nga nitong si Ronnie sa loob nga ng party na ginawa nga ni Wilfred at nitong si Lorena. Subalit kahit anong gawin ni Ronnie, magbigay man siya ng mga taong magtitestigo na ang kaharap nila ay si Carolina Aston, hindi pa rin naniniwala itong si Wilfred sapagkat alam nito na naninira lamang itong si Ronnie. Alam niya kung gaano kalaki ang galit niya pagdating kay Lorena, kaya walang saysay ang lahat. Subalit kabadong-kabado na itong si Lorena. Alam niya ang katotohanan, ngunit hindi rin niya alam kung hanggang kailan niya mapapaniwala at hanggang kailan niya mapipigilan ang pag-iisip nga nitong si Wilfred. Kailangan niya niyang kumilos, subalit nataranta siya noong mga time na desperada na nga itong si Ronnie. Ano ba namang pinapunta niya ang kanyang mga testigo sa mga pulis upang magbigay ng testimonya nang sa ganun ay tuluyan ngang mabigyan ng warrant of arrest itong si Carolina Aston. At nangyari nga ang di inaasahan. Hinanap siya ng pulis sapagkat siya nga ay isang akusado. Dito nga ay magugulat itong si Carolina. Gusto man niyang tumakbo, subalit wala na siyang magagawa kundi harapin ang paratang sa kanya. Pansamantalang madidetine itong si Lorena sa jail kung saan na yun din ang sinabi ng kanyang abogado na maaari nga siyang pansamantalang idetine. At ngayong meron siyang hawak na testigo na ito nga si Mang Dolpo, kailangan na lamang umusad ang kaso at dito ay magsasalita itong si Mang Dolpo nang sa ganun maipanalo ang kaso at tuluyang malinis ang kanyang pangalan. Subalit naghahanap ng bagong abogado itong si Lorena. Gusto niya ng mas magaling pa sa kanyang unang abogado nang siguradong makalaya siya. At yun nga ay nirecommend itong si LILITH MATIAS kung saan siya nga ang tutulong para madaling masolve ang kanyang kaso. Sa una ay nahihirapan siya sapagkat naging emosyonal siya sa kanyang kalagayan, lalong-lalo na nang makita niya ang kanyang anak na si Lian. Alam niya ang inosente ang kanyang anak, ngunit sa ngayon ay hindi pa maiintindihan niya kung ano talaga ang totoong nangyari. Bago nga siya umalis ay binilin niya sa kanyang anak na huwag mag-alala at kahit magkalayo man silang dalawa ay hinding-hindi magbabago ang kanyang pagmamahal sa kanyang anak. Iyon na lamang ang kanyang pinaghugutan ng lakas at umaasa siya na dinggin din ang kanyang dasal at maging malinis din ang kanyang pangalan. Napaluha na lamang si Lorena matapos ngang kuhanan siya ng mga picture kung saan mag-sasaad nga na siya ay kriminal. Hindi niya lubos maisip na darating ang oras na iyon. Napaiyak siya sapagkat alam niyang wala siyang kasalanan.